At saka ng karapatan ng isang anak ng isang Manny Pacquiao. Paano kung dumating yung punto, wala na ako? Lilingunin pa ba siya ni Manny? Lilingunin pa ba siya ng
Hindi na maitatago ni Manny Pacquiao ang mga ebidensya na lumalabas ngayon patungkol sa kanyang anak sa labas na si Emmanuel Pacquiao Junior Si Emmanuel Pacquiao Junior ay anak ni former Senador Manny Pacquiao sa isang hotel receptionist sa Manila na kanyang pinagtatambayan noon kapag siya ay gusto magbilyar. Bukod sa boxing, mahilig si Manny sa bilyar at basketball, kaya't mahilig itong tumambay sa mga tagong lugar na iilan lang ang mga nakakakita. Noong twenty twelve, sumambulat ang nagngangalang Joanna Bacosa sa media kung saan isiniwalat niya na meron silang anak ni Manny Pacquiao na nagngangalang Emmanuel Pacquiao Junior Nakuha ang name ni Eman sa real name ng pangalan ni Manny Pacquiao na Emmanuel Pacquiao. Buwan-buwan nagsusustento si Manny sa kanyang napapabalitang anak na si Eman. Kasalukuyan na nga nitong tinahak ang liga ng pagiging boksingero at nais sundan ang yapak ng ama na si Manny. Noon hindi pa kumbinsido si Pacquiao na anak talaga niya ang binata. Ngunit malinaw na sa mata ng publiko na one hundred percent na kamukhang kamukha ni Manny ang batang ito. Kaya't ayon sa mga nakakakilala kay Manny, unti-unting natanggap ni Manny Pacquiao na anak niya ang bata dahil kuhang-kuha ang dugo ng batikang boksingero. Hindi man inamin noon ni Pacquiao na meron siyang naanakan na babae, ngunit hindi nito tinakbuhan ang responsibilidad nito bilang ama at kasalukuyan pa nga tinuturan ng patago ni Manny si Eman at susuportahan sa nais ng anak na maging boksingero.
Matagal na panahon na po, humingi na po ako ng tawad sa kanya. At ngayon po, humingi din ako ng tawad sa kanya. Dahil alam ko naman po na umpisa pa lang ng pagpasok sa relasyon noon, mali na agad.
Di, magpakita ka na. Miss na kasi kita.
Makikita sa birth certificate na totoong si Pacquiao ang kinikilalang ama ng bata. Kaya't ngayon masaya na hindi tinakbuhan ni Manny ang bata at kasalukuyan itong sustentado ni Manny. Professional boxing ang nais tahakin ni Eman dahil mukhang lumihis ng landas ang panganay na anak ni Manny na si Jimuel Pacquiao. Ayon sa balita, mukhang tumigil na si Jimuel Pacquiao ang pagpasok sa boxing at mukhang hindi na magkakatotoo ang nais na maging batikang boksingero ng panganay na anak ni Manny. Sa ngayon pangatlo sa ama si Eman sa magulang na si Manny. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.